Eto ho, sa usaping legal natin ngayong araw, sinampahan ng Enforcement Office ng Philippine Competition Commission o PCC ng kasong paglabag sa Philippine Competition Act o PCA ang grupo ng mga vegetable traders para sa mga di umanong anti-competitive agreement sa pag-supply ng mga imported na sibuyas sa bansa. Sa Statement of Objections na inihain ng Enforcement Office sa komisyon, kinasuhan ng 6 na kumpanya at iba pang individual para sa paglabag sa PCA dahil sa mga di umanong sabwatan para manipula ang presyo ng sibuyas sa bansa mula taong 2019 hanggang 2023. Ang PCC ang ahensya ng gobyerno na nakatakdang magpatupad ng PCA at pangalagaan ng kompetisyon sa merkado. Para pag-usapan ng isyong ito, makakausap natin ang Director ng Competition Enforcement Office ng PCC, Director Christian de los Santos. Magandang araw, Director de los Santos, Attorney Danny Galang po ng Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Good morning, Atty. Dan. Long time no see.
Sir, Director de los Santos, una ho sa lahat, no, ano ho ba yung mandato ng Philippine Competition Commission o PCC at ano ho yung tungkulin na ginagampanan nito para sa ating mga mamamayan?
Okay, so yung PCC, merong tayong tatlong main mandate na ginagampanan. Ang una po dyan, yung pag-imbestiga at pag-prosecute, pagsampa ng kaso sa mga kartel at yung mga umaabuso ng kanilang malaking position sa market. Yun po yung una. Pangalawa naman po is tinitingnan po natin yung mga mergers, yung pagsasanib, pagbibili ng mga kumpanya para masigurado po natin wala pong ano, no, walang magkakaroon ng isang kumpanya na sobrang lakas, na maapektuhan ito ng sobra-sobra yung ano natin, yung economy at yung market, yung merkado. Pangatlo naman po, in general, meron din policy making power yung PCC. Example, yung National Competition Policy, kami po yung nagbibigay ng mga advice pag merong mga batas na ipapasa para sigurado pong wala tayong nalalabag or wala tayong nagagawang batas na hindi po maganda para sa ating competition sa merkado. Yun po generally yung tatlong mandate ng PCC.
So, Director Christian, saan ho pumapasok yung trabaho niyo ho, no, sa Enforcement Office dito ho sa mga mandato ng PCC?
O, yung ano naman, yung enforcement office, yung opisina namin ay nakatoka kami doon sa ano, no, pag-imbestiga at pag-prosecute, pagsampa ng kaso sa mga lumalabag doon sa Section 14 at Section 15 violation. Ang Section 14 violations naman ay yung mga pagsasabwatan ng mga ng mga negosyo para mapataas yung presyo or mapakonti yung supply sa merkado. At yung isa pa is yung Section 15, yun naman yung tinitingnan natin yung mga malalaking negosyo, di ba? Minsan yung mga malalaking negosyo dahil kayang-kaya nilang pagalawin yung merkado, minsan meron silang mga nagagawang mga business actions or conduct na nakakasama na sa merkado. Doon sa dalawang yon pumapasok yung gawain ng enforcement office.
So, Director Christian, ito ho nung nakaraang mga linggo nga ho, no, naghain ng inyong opisina ng Statement of Objections sa komisyon laban sa mga onion traders para ho sa paglabag dito sa PCA. At ano ho yung Statement of Objections bago ho ito sa ating mga tagapakinig, no? At ano ho yung provision na nakikita ho ninyo na nilabag ho ng mga onion na traders ho na ito?
Oo, yung statement of objections, ano po kasi yan, galing sa Europe, kinopya natin yung terminology. Pero kung i-translate mo siya sa more common terms sa Pilipinas, yan po yung asunto, yung complaint, or yung charge na pinafile ng isang opisina kapag meron silang nakitang paglabag sa batas. So sa amin, ang tawag dyan ay statement of objections, pero talagang ano lang siya, complaint, para mas simple po. Tapos dito po sa particular na kasong ito, ang nakita naming paglabag ay dalawa. Yung una po yung sa Section 14B2 at yung pangalawa naman ay Section 14C. So ano po itong Section 14B2? Ang Section 14B2 po ay yung po yung pagsasabwatan para paghati-hatian yung merkado. Kasi during our investigation, nakita namin itong mga kumpanyang ito, ang ginawa po nila is pinaghati-hati nila kung ilan ba yung papasok na sibuyas sa bansa. So that ang nangyari po is imbis na paramihan ng sibuyas ng ma-import, na-limit siya. At ang epekto po niyan, pag mababa yung supply, siyempre po apektado yung presyo niyan. Yung pangalawa naman po, yung Section 14C, kasi po sa competition, dapat individual and independently dinidetermine nyo yung mga polisiya nyo. For example, gaano kataas yung presyo nyo, gaano karami yung supply nyo, saan nyo ibabagsak, kanino nyo ibebenta, ganyan. Dapat po independent yan, kaya nga po may competition, di ba? Pero ang nakita po namin dito sa nangyaring ito is, itong grupong ito, nagpalitan sila ng mga impormasyon, parang alam na nila kung kailan darating, magkano yung presyuhan, ganyan. So, wala na pong competitive pressure. So, wala nang incentive para, kumbaga, pababain yung presyo, padamihin yung supply. So, pinagbabawal po yan under the PCA, under Section 14C. Kaya yun po yung dalawang sinampa naming violation sa kanila, Section 14B2 at Section 14C.
Ayan ho, malinaw ho yan na Director De Los Santos na yun nga ho, kapag meron sabwatan talaga ho, no, sa pagitan ng mga market forces natin, ito mga supplier natin ng sibuyas, ay talagang ultimately maapektuhan ho yung supply, yung presyo at yung mga kababayan ho talaga natin ang magdurusa. Attorney, ito interesting lang question lang ho ito, no? Paano nyo ho nakalap yung mga ebidensya sa mga onion traders? Ano ho yung mga naging ebidensya ho ninyo para ho masabing talagang meron silang naging paglabag ho dito sa ating PCA?
So during our investigation po, meron po kaming ginawa na operation. Ang tawag po dito ay yung dawn raid. Ang dawn raid po is, ano po yan, it's allowed by the PCA and allowed by the Supreme Court. Maaari po naming pasukin yung mga premises o yung mga opisina ng mga pinaghihinilaang may ano po, ginagawang paglabag sa batas. So pumunta po kami sa isang korte, nag-apply kami ng authority para makapasok doon sa mga opisina. So, nung pinasok po namin, tiningnan po namin yung mga dokumento. So, nakita po namin merong mga emails, merong mga kontrata, merong mga sulat, merong mga shipment records, yung mga import permits. Nakita po namin yun doon. Tapos inanalyze po namin sila, marami po yun. Nakita po namin na talagang nagpapalitan sila ng impormasyon, nagsasabwatan sila kung magkano, ay gaano karami yung ipapasok na sibuyas, kailan. Yun po yung mga nagamit naming ebidensya.
And sir, and then ito din ho ba, tama ho ba, ito ho yung unang dawn raid ho ng PCC, no? At talagang yun nga ho, napaka-importanteng tool nga ho ito para ho sa pagkalap ng ebidensya. Tama ho ba, Director De Los Santos?
Yes, Attorney Dan, una namin itong ginawa mula nung ipinasa yung rules ng Supreme Court noong 2019, inabutan tayo ng pandemic, so hindi namin nagamit. Pero ngayon, ginamit namin ito, no? So talagang pinaghandaan namin, matagal yung preparation namin dito kasi pagpunta mo sa court, hindi naman pwedeng sabihin mo lang kay judge na, "Judge, sa tingin namin meron ganito, ganyan." Kung ako nag-apply, tinanong talaga ako ni judge. Sabi ni judge, "Sigurado ba kayo? Ano yung mga preliminary information? May personal knowledge ka ba na ganito yung nangyari? Nasaan yung mga dokumento?" So talagang pinaghandaan namin ito at sa awa ng Diyos naman, nung pagkatapos namin nag-apply, nakumbinsi naman namin si judge na i-issue yung order na yon. Kung kaya nung in-execute namin ito, hindi nagkaroon ng problema.
Alright sir, kung sakali naman ho no, na mapatunayan ho yung paglabag ho na ito, ano ho yung magiging kaparusahan na itinatakda ho ng PCA para ho dito sa paglabag ho na ito?
So yung penalty, ang penalty po kasi ito ay isang administrative investigation at administrative body. Ang ano po dito is multa. Ang multa naman po ay nakadepende po yan sa ano, no, sa una, kung ano yung violation, gaano katagal nangyari yung paglabag at gaano kalaki yung kumbaga kinita nila galing sa paglabag na yon. Tapos may mga iba pang mga tinitingnan dyan, halimbawa yung mga aggravating, ganyan. Meron bang mga involved na officers, ganun. So tiningnan po namin lahat yan at <clears throat> ang na ano po namin, nakwenta po namin na multa is umabot po ng 2.4 billion pesos. Kung sakali pong kumbaga masustain lahat ng arguments namin, yung mga entities po na to sa kabuuan aabot po ng 2.4 billion pesos yung ano namin, inirekomendang multa.
Napakalaking multa nga po, 2.4 billion pesos, no? Ilang mga individual ho at kumpanya yung maghahati-hati dito sa itong multa ho na ito?
At 12 po sila, no? 12. Tsaka ang ginawa po namin sa inihain naming kaso is solidary po, no? Pwedeng kunin sa kahit isa o pwedeng paghati-hatiin sa lahat. Ang nakalimutan ko po palang sabihin is sa batas po pala kasi pag ang violation is involves basic commodities o kaya prime commodities under the Price Act, pwede pong i-triple, i-times 3 yung ano, yung recommended multa. So dito po sa kasong ito, kumbaga na maximum na po, umabot na dun sa maximum, tapos times 3 namin, kaya po umabot ng 2.4 billion yung multa namin. Kasi yun nga po, from 2019 to 2023, yung nakita namin sa ebidensya, so malaki po talaga yung kumbaga proceeds nung nanggaling dun sa sabwatan na yun. Kaya umabot po siya ng 2.4 billion.
At ayan ho, talagang makikita natin na talagang ang laki ho ng tinatakdang multa, no, para dito sa mga paglabag sa PCA. Attorney De Los Santos, no, sa ibang ano naman ho, ibang kaso naman ho ng inyong enforcement office, maaari niyo ho bang banggitin sa amin yung mga ilang kaso ho, no, na siguro na ipanalo na ho ng enforcement office at nabigyan na ho ng multa dito nga ho sa ilalim ho ng PCA?
Opo. So yung sa ano naman po, sa mga sinampang kaso, hindi ko pwedeng sabihin yung mga ongoing, no. Ang masasabi ko lang is yung natapos na, yung alam na po ng lahat yun, yung Urban Deca. So nung 2019 po yun, naisampa namin yung kasong yun. At yung Urban Deca naman po, ang ginawa nila is nag-settle po sa atin. So nagbayad po sila ng settlement amount amounting to around 27 million. So alam ni Attorney Daniel na abutan niya yung kasong yan. So, yun. Pero sa iba, hindi ko siya masabi yung particular ng mga kasong ito. Pero pwede kong banggitin yung mga sektor, no? So, meron tayo sa telecommunications, meron tayo sa tourism, meron tayo sa health, sa food, sa agriculture, and manufacturing or construction. Yun yung mga sektor na tinutukan natin.
Attorney, katulad dun sa Urban Deca, no, parang dito yata ay bawal yung condominium corporation, no, na hindi magpapasok ng ibang internet service provider kasi di ba may mga condominium na talagang ito lang yung dapat na internet na gagamitin nila, etc. Tama ho ba? Ito yung kaso ho na iyon, no?
Oo, yan yun.
And ito, Director Christian, ano-ano ho yung mga klaseng paglabag sa PCA na mention nyo kanina, yung mga anti-competitive agreements, etc., na maaari naman hong isumbong ng ating mga kababayan sa inyong ahensya at paano ho sila magsusumbong sa PCC?
So yung pinagbabawal sa PCA natin, yung mga tinatawag na kartel o yung mga sabwatan ng mga competitors, yan yung price fixing, bid rigging, market allocation, output limitation, saka mga iba pang paglabag na nakakapababa or nakakaapekto sa competition sa merkado. Ang Section 15 naman, yan naman yung mga abuse of dominance, yung mga inaabuso pag malaki na yung kumpanya, minsan naaabuso nila yung position nila. No? For example, sabihin nila, hindi ka pwedeng bumili ng ganitong produkto kung hindi mo bibilin itong isa pa. Yung mga tying, ganyan, bundling, bawal po yan. Yung iba naman, yung mga discrimination, yung ano nila, for example, may kalaban silang maliit na gustong pumasok sa negosyo, gagawin nila, gigipitin nila para hindi makapasok. Yung mga ganong ano po, mga ganong violation. So, yung mga ganyan, pwede nyong isumbong sa amin yan sa PCC. Ang website namin is www.phcc.gov.ph. Pagbukas mo ng website namin, merong drop down doon para sa pag-complain. Pwede mo rin namang i-email diretso sa PCC sa amin sa queries@phcc.gov.ph at sa enforcement@phcc.gov.ph. Kung gusto niyo namang tumawag, pwede rin namang sa 8771-9722. So bukas po ang opisina namin sa mga kahit mga anonymous na tip, tinitingnan po namin yan. At yan po ay talagang kung mayroong competition concern dyan, tinututukan po namin.
Ayan ho, maganda ho ito para sa ating mga kababayan na kung kayo ay may napapansin ho na mga paglabag dito sa ilalim ng Philippine Competition Act, dito sa merkado, dito sa mga negosyo ho, no, na nagseserbisyo sa inyo, maaari ho kayong magsumbong nga dito sa ating PCC, phcc.gov.ph at syempre ho, no, maaari din na, yun nga, sabi nga ni Director De Los Santos, anonymous tip, maaari din ho yan at talagang tinitingnan ho nila yan. Director De Los Santos, panghuli na lamang ho, no, ano ho yung mensahe ninyo sa ating mga kababayan at sa mga patuloy ho na lumalabag sa PCA at sa patas na kompetisyon sa merkado?
So doon po sa mga lumalabag, itigil nyo na po yan. Nakikiusap po ako kasi yung mga kababayan po natin yung talagang naapektuhan yan, hindi lang yung kababayan natin, yung buong economy. Kasi po pag merong hindi maganda yung competition sa economy natin, minsan may epekto yan sa ano, no, sa mga investments, ganyan, aside doon sa consumers. In general, talagang masama po yan. Ngayon, ayaw na po naming umabot sa point na may imbestigahan pa kayo at masasampahan pa kayo ng kaso, pagmumultahin pa kayo. So kung kaya nyo po, itigil nyo na po yung mga ginagawa ninyo kasi po under the PCA, we really encourage voluntary compliance. So, gawin nyo na po yan. At doon naman po sa mga nagdududa or hindi sigurado kung ito bang ginagawa namin ay tama or ito bang inuutos ng mga boss namin, mga may-ari ng kumpanya namin is labag sa PCA, maaari nyo naman pong ikonsulta sa amin. So, pwede nyo pong isulat doon sa mga binigay naming contact details. Kasi po, pwede naman po natin kayong ipasok sa kung halimbawa, meron talagang violation, pwede naman kayong pumasok sa leniency. Yung leniency po, yung parang whistleblower program natin. So, para kayo po, kayo mismo, kung dududa kayo, hindi kayo mapapatawan ng multa or penalty kasi lumapit kayo sa amin. So, ini-encourage po namin yan, voluntary compliance, at kung kayo po talaga ay talagang may ginagawang mali, mag-ingat-ingat po kayo kasi po, siyempre, hindi nyo alam, baka naisumbong na kayo ng mga empleyado nyo or may nakatunog na sa inyo, baka hindi nyo po alam, iniimbestigahan na namin kayo.
Ayun ho, at talagang may mensahe ho ba kayo sa ating mga kababayan, Director De Los Santos?
Mensahe ko lang, wala naman po, yun lang. Isipin po natin na pag may competition, consumers ang panalo. Kaya dapat i-maintain po natin yan para sa mga businesses, maintain po natin ang competition sa market, para naman sa mga consumers, lagi po tayong maging mapagmatyag. Pag meron tayong nakikitang paglabag, idulog po natin sa PCC at kami po ay makikinig at handang tumulong sa inyo.
Ayan ho, at yun nga, sabi ni Director De Los Santos talaga sa mga ating mga consumers, kung meron ho kayo nakikitang paglabag, maaari ho kayo nga magsumbong dito sa ating Philippine Competition Commission. Ayan ho, maraming salamat ho sa inyong oras, Director De Los Santos.
Thank you, thank you, Attorney Dan. Salamat din.
Si Attorney Christian De Los Santos, Director ng Competition Enforcement ng PCC. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text sa inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.